<laughs> Eto ako guys, oh. Naghahantay ako ng aking alaga. Wala pa. Medyo late siya ngayon. At ito, grabing init dito. Sobrang init. Mga kalangga ko dyan, mga ka-JSM Lynn Vlog. Dito ako sa ilalim ng puno. Nagpalilim kasi sobrang init. Oh, ang init dito namin, ah. Sobrang init. Kaya, eto, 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 eto. Sa lilim ako, nasa punong kahoy, si JSM Lynn Vlog. Shout out dyan. Nananghalian na ba ang lahat? Nananghalian na ba ang lahat? Grabing init, oh. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo, grabing init. Grabing init, grabing init dito. Sobrang, sobrang init dito, mga kalangga ko. Oh. Ang ganda ng boses ng mga bata. Nagpa-practice sila ng kanta. Di ba, oh? Mga bata, nagpa-practice ng Chinese song. Oh. Ganda ng mga boses nila. Chinese song. <laughs> Hindi ko rin maintindihan. Eskwelahan kasi yung doon sa kabila, oh. Sa tapat, mga child, ano, oh, see, ang enjoy ng mga bata. Dito ako, guys, sa puno. Oh. Wala pa yung alaga ko. Medyo na-late siya ngayon dumating. Wala siya pa. Tambay muna. Yun ang grabing init namin ngayon dito. Thanks for watching. God bless us all. Happy lunchtime, everyone.